Fourth Grand E B ng R X T mga boski. Yan ang pupuntahan natin for today's video. No? So, last year, umattend din ako dito. Kaso yung dala ko si Elizabeth. Okay naman, masaya pa rin. Welcome din naman talaga yung iba. Yun nga lang, syempre, as much as possible, gusto nila R X T. Sino ba namang, di ba? Eh, yun talaga naman yung primary focus nila doon, yung mabigyan ng pansin yung R X T, di ba? Ang solid dito, pag nag-i-E B talaga yung mga taga-norte, grabe sila. Basta umattend ka, alam mo yon, mararamdaman mo talaga na welcome na welcome ka. Ugali talaga nila yan. Talagang hindi ka maano, yung tipong ma-out of place, hindi sila ganon. Welcome ka sa kanila. Kaya, kumbaga, ayaw nila na pupunta ka tas hindi ka nila maasikaso. Parang ganon. Ganon sila. Kaya bilib ako, lalong lumaki yung respeto ko sa mga taga Pampanga, Tarlac, yan, Bulacan, syempre. Nueva Ecija, yan. Sa mga napuntahan kong lugar na yan, yung mga yan. Ano ba, maghahain sila ng pagkain. Parang mahihiya ka na ano, may ititira ka, ganyan. Tsaka pag inaaya akong kumain, syempre, kain ka agad ako. <laughs> Pagkain yun eh. <laughs> Hindi, parang nakakahiya rin kasi na papatagalin mo, di ba? Pagkain yun, paghihintay mo, di ba? Tsaka hindi naman ako mahirap ayain pag pagkain. <laughs> Ang kulit eh, no? Basta yun lang. Ito, ah, uh, pasalamat ako syempre sa mga taong nag-ano, nag-iisip ng mga ganitong event sa two-stroke. Mas maraming nakaka-appreciate ng mga, ano, alam mo yun, mga R X T, mga lumang motor, diba? Which is kung tutusin, hindi naman talaga siya komplikado. Ah, sa two-stroke, meron ka lang spark plug. Sa head, blanco yan. Diba? Meron ka lang spark plug, maayos kuryente mo, goods yung carb mo. Uuwi-uwi ka dyan kahit magka-aberya ka. Huwag lang mabutas ang piston. Huwag ka mag-alala, paring kwatro. Matutulin yung mga kasama natin, makakasunod sila. Makakasunod yun! Makakasunod yun, sabihan ko to. Sabihan ko.
Chill tayo ng konti. Chill lang tayo ng konti. Nawala na sila. <laughs> Wala nga, pag ikaw nauna, nawawala yung mga kasama eh. <laughs> Diyan na sila, bagal lang tayo. Ayan, nandyan oh. Diba? Sabi ko, tiwala. Pag mga madalas mo nakakasama, alam mo na yung takbuhan ng mga yan eh. Maiwan yan o ano, alam mo makakasunod. So, ilan na lang kulang? Dalawa na lang. Chill line.
With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure, but what fun would that be? The punks and the peasants.
Kaya mga boss, bali ito yung mga lumapag na R X T. Yung iba nauna na sa venue. So, parang ito lang yung parang uh, meet up place nila. You know, grabe. Daanan natin ang isang malupitan. Ito mga tropa natin to. Sa, hindi ko lang alam kung saan lugar, pero grabe eh. S B. S B na R S one hundred na scam. Alright. <laughs> R S one hundred lang yung tangke. R X T, yan. Siyempre, lahat R X T yan. Grabe. Ganyan karami. Padaanan lang natin mga boss. Kasi hindi natin mabibideo talaga lahat. Mamaya daanan na lang natin sa mismong venue. Yan. Ganyan karami. Shout out kay boss na napakalupit. Yan. Tapos daanan ulit natin to. Kasi hindi natin mahagip talaga lahat ng video. So, padaanan lang muna natin. Ito puro pula to. Ito puro asul na dragon. Pasilipin natin mamaya, boski. Yan. Grabe ang kikinis. Meron pa tayo dito ano. Parang bobber na pormahan. Tama ba? Hindi ko alam kung cafe racer pa anong gulong. Solid. Siyempre, ay, ito pa yung ibang R X T. Meron dito isang malupit oh. Thunder pipe. Yan ah.
Daanan natin lahat. Napakarami niya mga boss. Mamaya lalo sa venue. Kumbaga yung iba nauna na sa venue kaya bawas na yan. Siyempre mga kapatid ni Wa Camila, yung mga Y T nandyan din. Tapos shout out sa lahat ng mga nandito yan. Pasensya na kayo, natagalan kami ng dating. Yan. Bagalan lang natin. Team Zambales, yan. Shout out. Yan, sila bossing. Alright. Dito yan sa Plaza Magalang, yan. Yun. I-start na sila mga boski. Ayan na. Ino-organize na. Yeah! At gwapo. Grabe na yung kay Boss Benji ba yun? Yung mga white na mga... Ah, mas maganda dito. Ah.
Bilangin na lang natin dyan mga boss kay Cavite. Solid. R X T represent. R S one hundred. Bang! Let's go!
Ano, mas marami ngayon kaysa ano?
Oh, mas marami ngayon kaysa last year. Live ka, live. Yun, ano? Mauna na yung Team Zambales. May inabol silang oras.
Right. Saan nyo nakikita? Commentator natin. So malupit natin commentator si John Cena. Let's go.
Ah, pasuyo, pasuyo, pakitabi lang muna yan. O, eto na, pinakamalupit.
Pag Nueva Ecija, lagi ko naisip yan si Boss Benji.
Ah, mga kaibigan, eto na, best in, best in restoration.
Yung R X King, oh. Best in restoration. Sino kayo?
Best in restoration, best in resto.
Sino kaya mananalo?
Hello po.
Pam!
Shout out.
Sino yung shoutout mo, boss?
Oh, shout out sa kapatid ko nasa London. Sa kapatid ko na, na nasa Dubai. Father ko na, na, na nasa Saudi.
Best in restoration.
Shout out po.
Grabe. Kompleto. Lahat ng, lahat ng kontinente.
Lahat. Lahat, lahat ng mga kasama ko sa Kobits Restaurant sa Dubai. Kita-kits tayo next year.
Yun.
Babalik na si Balbas.
Balbas. Boss Balbas sa Kalam. Alright.
Lapag, lapag.
Sino kayo mananalo ng ano? Best in restoration? Ayan, pinapalapag na yung mga... Hindi, iba yan. Hindi kasali yan. Pa pamanggulo, boss. Pamanggulo. To, boss, best in restoration. Ayan yung mga lumapag. Restaurant ang laban dito. Kailangan stock-stock. Pare, anong mga... Tingin mo, anong mga kailangan tingnan pag restoration?
Siyempre, kailangan more on stock talaga, or more on stock parts talaga. Kasi hindi na, kaya nga stock stock, di ba? Hindi mo kailangan i-modify.
Hmm, tama, tama.
Pag sinabing modify, modify, di ba?
Hmm.
Pero pag sinabing stock stock, stock talaga.
Stock, stock. Ayan, medyo may dating to. Ito, meron din lahat. Ayan na, mga boss, ito na yung raffle na inaabangan ng lahat. Yeah. After neto, yan na. Oh. Oh, ayan mga boss, bali inabot na ng gabi sa paraffle, napakarami ng pinamimigay nila Boss Thunder. Ayan. Mga tropa natin dyan. Kasama ko pang uwi yan. Pero mga kasama natin dito, ayan sila bossing, oh. Pa. All goods.
Wala na, tulala na si Boss Dens. Alright. Kakabunutan pa, mamaya pa. Halos lahat may premyo talaga. Napakaswerte. Yun. Sana all, sana all.